Okay. Say good morning. Say good morning. Oh. <laughs> Oh. Sa'yo mo dahil. Puro. Yana. <laughs> Ayan na. Say good morning. Na guys, good morning guys. Nananood imbulhibo sa kong mata anak. Yan, daghang bunga bayabas anak, no? No? Say good morning to your viewers. Say good morning to your viewers. Say ha. Nilanghap og hangin. Daghan langgam. <laughs> Sa magitanas kong iho ay. <laughs> Say good morning na guys. Good morning. Today is October seventeenth, two thousand twenty-five. So araw ngayon ng uh, Biyernes. So Biyernes na taron guys. So kagabi guys, around one A M nag aftershock na naman. Airplane anak! Airplane! Ayan, airplane anak! Anak, oy, airplane anak! Anak, na airplane anak! <laughs> Mama! Na airplane mama! <laughs> Na airplane na? Airplane. Ayan po guys, dito po kami sa labas ng uh, bahay, sa harapan ng tindahan mismo. Dito po kami magpahinga uh, muna guys kasi ayaw anak, langaw to anak. Kasi po guys, ano, uh, naramdaman ko pa rin yung aftershock dito. So hanggang ngayon guys, wala pa kaming ganang kumain ni Papi. Ayan. Sinubukan kong bilhan si Papi ng barbecue kagabi. So yung kinakain niya is hindi po marami. So wala pa siyang gana guys kumain dahil po sa trauma sa lindol. So ayan, good morning everyone. Happy Friday. Happy blessed Friday to all. Yan po si Papi. Oh, oh. <laughs> Hangin anak. Hangin. <laughs> Eh, nailamok. Usa man lamok na. Oh. Di man na lamok ko diho.
So, good morning, good morning. Today is a Friday. So, ayan, sumisikat na po yung haring araw guys. Napakainit. So, hindi po normal ang kainiton ngayon sa araw guys. Grabe. Early in the morning, napakainit na ng sikat ng araw. Time check here is around eight A M. Napakainit guys. Grabe. So, dito muna kami magtambay ni Papi sa labas. Langhap ng preskong hangin. Sa harapan ng tindahan po kami naka, uh, upo ngayon guys. Kasi ramdam po namin kanina madaling araw yung ano, aftershock. So, buti na lang guys, mahina na lang po yung aftershock. Hindi na po nakaabot ng four magni-, four, uh, magnitude. Napakainit ng araw mga palangga. Tonight, it's been a year. We met each other here. Here alone. Langgam anak. Ayan, ito lang po muna ang update ni Papi ngayong umaga guys. Thank you for watching and yan, happy Friday to all of us. And mag-ingat po tayo palagi mga palangga. Mm.